Kahit mga bagyo na mga repo kaya eh, nagkayayaan pa rin kami sa bundok. Hindi namin alam na ganito pala ang dadatnan namin dito sa tulay ng San Jose, Barangay San Jose. Biruin nyo, lumalagpas pala ang tubig dito sa tulay.
Saraungin na natin. Nako, nasabayan pa tayo ng mga tao. Kaya pag, palagpasin muna natin itong mga tao.
Bago namin to tinawid guys, nagpalipas muna kami ng ilang minuto. At mahirap na baka kami anurin ng baha.
Ganito ang sitwasyon dito guys pagka tag-ulan. Hindi kami makatawid. <laughs> Ito yung tulay ng Barangay San Jose guys. Papuntang San Isidro. Tingnan niyo sitwasyon pagka malakas ang ulan. Apaw. Yan din ang kahirapan dito pagka may pasok guys. Oh. Sakripisyo yung mga estudyante. Mahirap itawid ang sasakyan dito pagka ganito. At baka anurin. Dapat dito tinataas-taasan yung tulay. No. Eh pagka panahon ng tag-ulan, nako, nahihirapan ng mga taga rito. Kaya naman ng tricycle at saka ng single.
Yung iba guys, sinakay nila yung kanilang mga motor para hindi na nga naman masira.
Yung ibang estudyante nakasabay doon sa, sa sasakyan ng barangay. Yung iba, sinasamantala na yung pagkakataon para malinis na yung kanilang mga motor. Mabilis naman humupa. Mga ilang minuto, mga dalawang di pa yung ibinababaw.
Saraungin na natin. Nako, nasabayan pa tayo ng mga tao. Kaya pag, palagpasin muna natin itong mga tao. Dapat dyan, inaangat na yung tulay. Taon-taon yan, sigurado. Apaw yan guys, oh. Ganitong tulay dapat ang mas magandang gawin. Mataas. Para hindi aabutin ng tubig. Pantayan ng karsada.